Tanggol, sumuko ka na, napapaligiran ka na namin.
Hala, si Tanggol ug si Rigor naabot sa Daan Bantayan ug naa po diri ang pagumangkon ni Winston Lee nga si John Lee. Ha, dako ang ngisi. So what's up, mga kadimarunong, no? Ug maayong adlaw kaninyo. Karon naa ta sa UNIGO kay mag-shopping akong mga amigo. Kay syempre, klase na nila tomorrow, ilang pangandaman. Unya wa na kay tanaglangan. Tanawa na akong amigo, naguyod-guyod na sa sudlanan kay para kung naa siya'y mapilian, naa siya'y mabutangan. Ana man na. Syempre, di marunong jud ta. Ug karon namili nagbawnanan atong amigo kay ang atong amigo layo kay ulian kung gikan sa eskwelahan. Mao nangita siya bawnanan para magbaw na lang og kanon. Bahalag way sud-an. Nya karon murag na may nauyonan atong migo. Aw syempre, ato ning isud sa sudlanan. Tara, adto na putas unahan. Ayay, murag traffic man. Sa lain skina dili man pud ta kaagi kay daghan mga tao gaali. Pero tan-awa si RJ, nindot kay pamaagi. Ang sudlanan gibitbit para dali ra makaagi. Ana man na. Syempre, di marunong jud na. Unya, kay nakapili naman si Parikoy og sabon para sa iyang bulingon, toothpaste para sa iyang ngipon. Ah, syempre, di po na magpauli ang shampoo para sa iyang buhok nga dili kutuon. Tara, ngadto ta sa second floor gamit ang escalator. Diri ko nabilib sa akong mga amigo kay ang escalator sa UNIGO gilakaw padung sa igbaw. Ana man na, syempre, di marunong jud ta. Ug karon namili nagbag si Parikoy pero iyang gipangita bag nga Batang Quiapo. Pero wala mi mahimo kay walay display kay wala pa kuno stock dire. Ug karon ni suggest si RJ kani kunong mga baga maoy pilii. Syempre, dugay kay ta nakapili dire kay ang iyang idol kay si Tanggol. Unya kay may display. Naon tay display pero Barbie Barbie. Karon aguyod-guyod na lang kuno iya tirada. Ay sayop, mamili na ta diri ah. Aw siyempre, kanina na atong pilion sa pa itong dugayon. Unya makadimarunong among naagian ang pinaka-idol sa tanan, ang pag-umangko ni Winston Lee nga si John Lee. Siyempre, nangita nagsapatos atong migo para abli sa klase iyang gamit kumpleto. Unya sa kadaghan sa sapatos wa man jud tay napilian, ngadto ta sa unahan. Unya karon kay nakakita man atong amigo og pusil-pusil nga duwaan. Aw syempre iyang gitistingan. Be, ato sa nang ibutang kay ato na rong pilian.
Tanggol, sumuko ka na, napapaligiran ka na namin.
Hindi ako susuko. Ay sayop. Bitaw, mag-shopping ra man unta mi makadimarunong. Unya karon may naman kay mga awa, tan-awa, di ba nangaluya? Resulta na nas ilang ligid-ligid ganiya. Unya karon kay ato mga amigo, mga artistahin, syempre magpalit kuno sila pagwapahin.
Ay sayop. Siyempre iyang giablihan kay iya untang tilawan, ay sayop. Unya kay mao man jud iyang napilian, aw siyempre iya na ron isud sa sudlanan. Unya nakakita man siya sa iyang katapad nga nigamit og ingon niana. Aw siyempre mukuha sad siya og usa iya sa testingan para mahibaw-an nga okay ba. Unya kay okay man di ay, aw ato nang isud sa sudlanan. Tara, palit sa tagpapel adto sa unahan, adto sa may hagdan. Ato lang isa ning anam-anamon ug usa lang isa ka balon ang atong paliton. Ug di na kay nato dugayon, magpa-counter na ta dayon. Samtang nagpa-counter ta diha, aw syempre nakita na pod nato ang pag-umangkon ni Winston Lee nga si John Lee. Unya kay human na magpa-counter atong amigo dito sa cashier, aw syempre mamauli na ta kay gusla na. Ana man na, oh, dako ang ngisi sa atong amigo da.